Bakit yung level 8 nila parang di naman level 8?
Sino ba dyan level 8?
Level 8.
Sino?
Wall ba, Hex?
Wall. Yung top nila, yung top nila.
Si Wal, yung content creator.
Baka na-boost lang yun.
Wala eh. Baka mamaya magbukas.
Masaya. Kaya?
Easy, easy.
Yung Cactus, ah.
Chard meron ah.
Patay, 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 patay.
Nice, Chard.
Nice short.
Chard, may isa pa, Chard. Chard, may isa pa, may isa pa, Chard.
Okey.
Patay, patay, patay.
Chard, may isa pa. Wag mo ko iwan.
Hindi, hindi kita iniwan. Nag-ano lang ako.
Hindi mo ko iniwan, nagtatago ka.
Hindi na ako, hindi na ako.
Isa na lang, nasa ramp na lang. Wag kang granada, Chard. Wag, wag, wag. Di ako pupush.
Nice try.
Abang lang. Taas ng hut isa, taas ng hut.
Ay, sa ano, sa may garage.
Taas ng hut, taas ng hut isa.
Ay, baba ka tapos right.
Dalawa.
Oh, meron na, meron na, patay na.
Right.
Dalawa, dalawa.
Garage, garage. Garage, ha? Right side, garage, right side.
Sige.
Chard, punta ka na, sama ka sa kanila, sama ka sa kanila.
Okey.
Kunin mo yung bomba, sama ka sa kanila.
Right side, ha, Tiggs, right side. Ayun, oh.
Nasaan?
Gago, Tiggs. Right side garage.
Lag siya.
Chard, katabi mo! Chard, nakikita mo!
Patay na.
Nasa ano, nasa question mark, uy.
Ah, kukunin ko na yung bomba.
Gago, na question mark mo na, Chard, eh.
Ay, stop, stop.
Saan, saan, saan ba?
Nakita ko na kanina sa may lobby.
Gago, Chard, nakita mo na yung kalaban.
Ah, di ko nakita.
Eh, ano, hanapin natin yung ano, yung replay, replay.
Nasa question mark na sa mapa.
2-4, 2-4 ang score.
Nakita mo na sa radar, eh.
Sa may hot card.
Ah, nasa may hut.
Garage, garage, left side.
Putang ina mo.
Kontrolin mo yung bot.
Saan yung pumatay sa'yo, Chard?
Kontrolin mo yung bot, kontrolin mo yung bot.
Ay, right, wait, wait, wait. Meron sa may silver.
Isa na lang, isa na lang.
Ano ba?
Patay, dalawa na patay ko sa
Ray,
Kontrolin mo daw bot, Chard.
ano.
kontrolin mo yung bot! Chard!
Ayaw.
Ano, ano?
Chard, kontrolin mo bot.
E, E, E.
Ah, ito na pala. Ito na pala. E pala yung bot.
Okay lang, okay lang.
Ay, sa ramp, ramp.
Dalawa ramp, dalawa. Ramp, dalawa. Ray, nandyan na. Isa pa. Isa pa, ramp, last ramp, last ramp, last ramp, Hex. Huwag na, Hex. Offer yan, last ramp.
Walang buhay yan, walang buhay yan.
Yo.
Kanila, ah. Sa box, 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 silver box.
Gago, nasa likod nyo na, nasa likod nyo na. Nasa likod nyo, likod nyo, likod nyo, likod nyo. Nice. Isa na lang, isa na lang. Pinakabulok yan.
Ito na lang, hindi alam, hindi alam, hindi alam.
No info, no info. Pinakabulok yan, ha.
Di ba siya to? Meron ko na.
Ay. Ingat likod, Ray, ah.
Yun.
Oy! Lupit mo na kaya.
Yan.
Oy, gago na sa lobby, sana sa loob, lobby, lobby isa. Lobby isa. Tapos na, patay na.
Nahulog siya. Si Aldo.
Patay ni Ryan at kay Emil. Pero sa mga to, lulupit mag-flash ah. <laughs>
Ikaw lang nabubulag, Hex.
Nag-ano sila, nag
Hindi, tignan mo enemy flash nila. Yung isa. 12 tsaka 8.
Ako, saan nakikita?
12, 8. Right click mo yung parang chart na nasa right side, sa taas ng damage.
right click ka, tapos cycle stats. Lalabas yung top nila.
Oo, oh, tignan mo.
Ramp, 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 ramp.
Card, dibdib. Dib yan.
Matras eh, matras.
Red na, red na, red na.
Patay na.
Hex, dyan ka lang.
Nag pala pa yun. Poste lang yun, wala dito.
Dalawa na lang.
Sa labas yun. Baka nasa lobby. Lobby siguro.
What? Ay.
Dito, nasa T-base pa yun, nasa ano, silo, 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 silo.
Kuha nila. Nakuha.
Na-headshot mo, Ray. Na-headshot mo, Ray. Nice.
Ay.
Bakit yung level 8 nila parang di naman level 8?
Sino ba dyan level 8?
Level 8.
Sino?
Wall ba, Hex?
Wall. Yung top nila, yung top nila.
Iwal, yung content creator.
Baka na-boost lang yun.
Wala, eh. Baka mamaya magbukas.
Chard, nandyan ah. Isa pa. Meron pa. Dami dyan, Chard. Likod mo pa, Chard.
May hinanap ka.
Likod mo, Chard, ah.
Isolate mo, isolation. Ayan, tama yan. Isolation ka.
Top na ba?
Oh, nasa baba na, nasa baba.
Ingatan mo yung control room. Control room na.
Sige, Chard. Maganda yung pwesto mo. Control, ah. Control, Hex. Single. Oy, double.
Ito na sa ilalim.
Ilalim mo, Chard.
Oh, matatalon ka!
Gago, bakit tumalon?
<laughs>
Napindot ko.
Naging palaka.
Tanggalin na yung space bar ni Richard.
Nakaka-crouch.
Ubusin mo. Pakilala ka.
Ram, yan na yung ram.
Uy!
Go. Sayang.
Gago, naglalag si Batigs.
Naglag pa ako.
Hindi pa more.
Ay, nakasayang. Ba yan?
Easy, easy.